Guys, muli. Si Lolo Kidlat andito muli sa isang liblib ng lugar dito sa sakop ng Sierra Madre pa rin ito. Yan guys, oh. Dito ako ngayon sa isang sikat na dinadayo na rin. Yan. Mount Purro. Yan, Mount Purro Natural Nature Reserve. Mount Purro Nature Reserve. Kaya guys, ito. Papahinga si Lolo Kidlat kasi umiikot paningin ko. Sobra init. Yan, yan ang service ko. Yan. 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 Dito guys, itong Mount Purro, itong Mount Purro guys, bihira na nakakarating mga tao dito. Kasi ang mga service dito dito, mga kabayo. Nga lang, si Lolo Kidlat, pagala-gala, nagpahinga lang. Ayan. Kasi umiikot ang paningin ni Lolo Kidlat. Tumaas na naman ang B P. Ayan, nakaupo ako ngayon sa bato. Ay, parang aircon. Ang lamig ng bato. Ayan guys, oh. Mga tao dito bihira. Kabundukan yan. Itong Mount Purro, kahit i-search ninyo ito, maganda ang loob nito. Tsaka dinadayo na rin. Okay. Shout out lahat ng Biga, lahat ng Undon, lahat ng Sibilya, lahat ng Bilyar. Sa misis ko naman, lahat ng mga Haranilla, pagkadami-dami nyo. At mga Corrales. Shout out din dyan kay Ping Ping Piska sa Ireland, Europe. Kamusta mo ako lagi kay mami mo? Kay mami Pato mo. At sa kay paring Rumi sa Australia. Ingat kayo palagi. Shout out din sa buong pamilya nyo. Ganon din sa aking manugang Sherwin dyan sa Ontario, Canada. Ingat ka dyan lagi, Sherwin. Ingat ka lang palagi dyan. Shout out sa mga Adriano family, Eroma family, at De La Peña family. Okay, ten four, ten four.